Nakaka-excite nga itong araw na to kasi ito na nga yung araw na pupunta kami ng hotel kung saan ako nagtatrabaho. Meron nga kasi silang palibre na one night para naman daw maranasan naming mga workers na maging customer nila.
O,
Di ba bongga? Pagkapasok nga namin ay ito kaagad ang bumungad sa amin. Meron pa silang pa-free na snacks. Ito nga yung kagandahan dito dahil meron nga silang pa-overnight stay sa mga bagong regular na workers nila.
ito kaya
Kaya naman, nung sinabi ko sa asawa ko ay sobrang tuwang-tuwa siya. Ang mahal-mahal kasi ng hotel na ito guys.
lalong-lalo
Lalo na nga itong binigay nilang room para sa amin dahil ito nga yung pinakamalaking room, ay pangalawang room pala na malaki dito sa hotel na to.
to.
Imaginein mo guys, nagkakahalaga ito ng five hundred euros to six hundred euros per night, lalo na sa summer, which is thirty thousand sa peso, imagine!
Where?
Ito nga lang kasi yung kaisa-isahang five-star hotel dito sa aming city at historical pa.
Ito.
Sobrang luwang nga din itong bathroom nila, meron din siyang bathtub at meron nga din itong shower. Nakahiwalay nga po pala dito yung toilet nila dahil ganito nga dito sa France, hiwalay yung toilet. Alam niyo ba na dito sa France, yung toilet nila ay walang bidet. So, talagang kuskus-kuskus ka lang ng tissue pero hindi ako mapalagay pag ganyan.
Kaya
Kaya nagre-ready talaga ako ng wipes para sure ball.
paupo.
Upo nga lang muna ako dito habang yung asawa ko ay busy-busy sa kaka-picture. At pagkatapos nga niya mag-picture-picture ay nagaya na nga siya at pupunta daw kami sa bar para mag-inom-inom.
Or
First time nga lang din maka-overnight stay dito ni husband kaya naman ay sinusulit niya rin.
first
Nakapasok na siya dito dati pero nagiinom lang, hindi naman siya nakastay dahil sobrang mahal nga naman ng room. At ayan nga, ang daming tao sa bar.
at
Ang bongga nga ng sahig na yan dahil sa ilalim niyan ay swimming pool na.
na
Dito nga pala sa hallway ay maraming paintings kaya mag-i-enjoy ka talaga pag nag-ikot-ikot ka.
pero ayun
Nga lang, hindi naman ako mahilig sa paintings kaya wala rin akong maintindihan kaya pa-video-video na lang. Dito nga pala sa video na to ay sobrang payat ko dahil one day one eat nga lang ako dahil sa work ko.
dito sa
Dami nga kasi ng room na lilinisan namin ay hindi mo nagugustuhin kumain pa kaya naman ay every time nag-break uh, kami ay biskwit na lang yung kinakain namin.
nag
Saka na nga lang ako nakakakain ng maayos kapag uh, uwian na mga bandang alas kwatro to alas singko ng hapon.
sa amin
Pumipili na nga dito si husband ng inumin dahil nauuhaw na nga daw siya. Ang tagal din naman makapili ng inumin.
charot
At nung makapili na nga siya ng iinumin niya ay nagpunta na siya kaagad sa counter. Lahat nga pala ng worker dito ay binibigyan nila ng thirty percent discount kagaya na lang ng bibili ka ng inumin, kakain ka sa resto, or magsiswimming ka, or maghahamam, or sauna.
pero
Dito nga sa video na ito ay wala kaming babayaran kahit na one euro dahil nga libre ito lahat.
dahil
Dahil nga invited kami nila as a guest.
so ang ganda
Goods na goods. Ganda nga ng timing nito guys dahil nga nine months anniversary na namin ni husband kaya naman ay pinili namin itong March fourteen para hindi na namin kailangan magbayad pa, di ba?
bayad
Andito na nga kami sa hamam guys dahil gusto nga ni husband na maghamam pero ako hindi ako pumasok kasi sobrang init sa loob.
nag
Sauna nga rin siya pero hindi rin ako pumasok. Sobrang init, hindi ko talaga kinakaya kaya sa swimming pool na lang ako nagtatampisaw. Buti na nga lang at walang maraming tao guys, hindi nila makikita yung mga sumpa-sumpa ko sa katawan. Charot.
Hindi ka naman talaga mahihiyang mag-swimsuit dito sa ibang bansa dahil wala naman silang pake kahit pa lumuwa yung mga bilbil or kita yung mga sumpa-sumpa ng mga piklat na yan sa katawan.
Makita
Sa Pinas lang naman talaga tayo hindi basta-basta makapagsuot ng mga swimsuit dahil maraming ang mapanghusga at mapanglait.
Sorry.
Sorry guys, nagsasabi lang ng totoo. Grabe, ang bilis lang talaga ng panahon.
Grabe.
Akalain mo yun, hindi ko lang namamalayan. Nine years na pala kaming magkasama nito ni husband. Nine years na kaming kasal pero seventeen years na simula nung una naming magkakilala. Grabe, ang gors-gors ko na pala. Alam nyo ba guys na masasabi ko talagang soulmate ko ito si husband dahil sa kabila nga ng nangyari sa amin dati, mas pinili ko nga yung boyfriend ko na Pinoy sa kanya kasi hindi ko naman nga akalain na seryoso pala siya sa akin.
Kaysa
twenty-six years old or twenty-seven years old lang kasi siya noon nung una naming magkakilala sa internet. Tapos ako naman ay nasa twenty years old lang nung mga panahon na yun. Sobrang nakakatakot kasi noon guys. Sabi nga nila kapag nag-aasawa ka daw ng mga foreigner ay tsutsugiin ka daw nila para sa insurance. Sino ba namang hindi matatakot noon guys? Ayoko pang matsugi. Diyos mio marimar. Pero ayun nga guys, sa kakaiwas ko dito kay husband ay dito pa rin pala ako mapupunta sa kanya. Kaya sabi ko talagang siya na pala talaga ang soulmate ko.
Kaya nga. O siya, hanggang dito na lang muna ang ating video. Salamat sa panonood. Please follow and share. Bye!